K, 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 K. Sagutin natin tong ano. Tingin ko abnormal to nung bata. Oo, matalino, yeah. Pero dead kid nun. Tama ba? K, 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 K? Well, first off, uh, maraming salamat uh, if you think na matalino ako. No? I do not consider myself intelligent, but salamat sa compliment na yan. Um, as for abnormal, dep- depende. Ano bang definition ng abnormal? So, abnormal na hindi normal? Yeah, hindi ako normal, no? Uh, up until naman now, no, hindi ako normal. I do not conform sa mga normal, normal ekek na yan. Kung yun ang definition mo, yes, abnormal ako. But if ang definition mo is yung medyo negative side, I think mas abnormal ka for, imagine magkokomento ka ng ganito. Mas, parang mas abnormal yun, di ba? Lalo na sa isang post na ang sabi ko, wag na magkomento, pumunta lang dito sa Business Hub Cafe. Nagkomento ka pa rin. Parang mas abnormal ka yata, Brad. Tingin mo.